South Sudan. Well, isa nga po sa maituturing nating dark horse ng Olympic basketball, mga ka-One Stories, ang team na ito. Siyempre, kamuntikan pa nga nitong ma-upset last exhibition game ang Team U S A at tinalo rin naman nila ang Puerto Rico noong nakaraan, kaya we can say na may ibubuga talaga ang team nila. Though marami pa rin naman nga pong duda sa kanilang kakayahan, pero hindi pa rin naman natin maikakaila kung gaano kalakas ang potensyal nila sa Olympics. Masusubukan nga po ang kanilang galing bukas ng madaling araw, mga ka-One Stories, laban sa Team U S A. Lingid nga sa kaalaman ng lahat, battle for first ang mangyayari sa labanang ito dahil pareho nga silang merong record na one zero. Ang tanong, kung nakadikit nga sila noon, kakayanin pa nga ba nila ngayon? Well, tara't talakayin natin yan at pag-usapan ang balitang bubuo ang Los Angeles Lakers ng bagong Big Three sa trade ngayong off-season. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. As we all know, mga ka-One Stories, kamuntikan pa nga pong ma-upset ng South Sudan ang U S A sa kanilang exhibition game noong nakaraan. Marami nga po ang nagsasabing maganda at solid ang chemistry ng team na ito ngayon. Kung inyo ngang mapapansin, wala naman nga ang bigating pangalan ang naandito pero nakikipagsabayan sila sa mga European team. Sa katunayan, una nga po nilang pinatumba ang Puerto Rico ni Alvarado. Bagamat simulang nahirapan silang iwanan ng team na ito sa talaan, nagawa pa rin naman nga po nilang makalamang sa huling quarter para maselyuhan ang panalo. At sa sunod naman nga po nilang makakatapat ang bigating team ng U S A. Basically, kung talaan ang ating pagbabasihan, liyamado pa rin dito ang U S A. Bumalik na si Kevin Durant, official game na nga ito, seryoso lahat, solid na rin naman ang chemistry ng U S A, lahat yan advantage nila kontra sa South Sudan. Pero kilala pa rin naman natin ang dark horse team na ito. Masasabi nating mahihirapan silang makipagsabayan sa U S A pero it's all ball pa rin naman. Nakita na natin ang potensyal ng team na ito at muli masusubukan yan sa lakas ng Team U S A. Samantala, dito naman tungkol sa sinasabing Big Three na bubuhin ng Lakers sa trade. As we all know, main target na kumakalat ngayon para sa Lakers ay si Jerami Grant. Basically, another shot creator nga ito. Same position with LeBron, ang kagandahan lamang matutulungan nito panigurado sina LeBron at Davis sa ilalim at sa perimeter. Kaya nga nitong bigyan ng isang team ng thirty points per game, ngunit ang kapalit naman nito ay tatlo. Ayon sa source, mga ka-One Stories, kailangan nga pong ibigay dito ng Lakers sina Gabe Vincent, Rui Hachimura at si Cam Reddish upang maging successful ang trade. Dagdagan mo ito ng first round pick. Sa ganyang paraan, makakabuo si Rob Pelinka ng solidong lineup para hindi masayang ang mga huling taon ni LeBron James sa Lakers. This day, thirty-nine years old na nga ito at papasok na sa forty years old this December. Technically, kung gusto nga talaga ni Pelinka na hindi masayang ang huling taon ni LeBron, kailangan niyang bumuo ng mas maganda, mas improved na lineup na papalibot kay LeBron at Davis. At isa ang trade ni Jerami Grant sa paniguradong malaki ang maitutulong sa kanilang bagong kampanya.